Yan, napakaganda. Ito ang matagal na. Matagal na ito.
Ay, ito maganda.
Ganda. Yaring Cavite ho.
Oo, Cavite yan nung una.
Hmm.
May 35 na yan sa akin. May 35 years.
35 years.
Ay, di siya yung edad ko lang ho.
Oo, may 35 na yan.
Ayo. Basta putol, Cavite. Pag diretso, Batangas.
Cavite. Ay yung Nasaire ang gawa niyan, Ben Nasaire. Nung una pa. Nasaire.
Aray, original size.
Ha?
Original size.
Oo.
Ng Infinito.
Ito yan.
Nalabas ng Infinito ngayon, maliliit na eh.
Hmm.
Oo.
Original oh. Napakasulit. Ay, pag ito napanood ng mga antingera, ay alam na kung kanina itong gamit.
Kulay pula eh.
Ito, original size din.
Ano, rewaxin?
<clears throat> STM. Sagrada.
Ah, ba't ari iba?
May hingahan.
Hmm.
<laughs> May butas na hingahan. Anong tawag nga din sa dalawang ano? Kalong?
Ha?
Yung dalawang kalong, ang tawag nga ho din eh.
Paano? Oo.
May pangalan pala.
Yeah, magkano daw?
Ha?
<laughs> Magkano?
Naka-live ka?
Hmm. Magkano daw eh?
<laughs> Magkano daw? <laughs> Siya. <clears throat> Tatlong persona.
Hindi na rin, sa mata.
Infinito. Original nga.
Ang mata niya nasa loob.
Hmm.
<laughs>
Ay, ang hirap na rin gawin.
Ari ang original na ano. Espiritu Vaccine. Anima Sola. Mas mataas rin sa Infinito ano? Anima Sola ho eh.
Oh. Maberde na eh. Malabo ang camera ko.
Berheng Amumam. Amuman.
Nalabo ang camera eh.
Dalawang matanda sa litid ng mundo. Bihira nakakaalam nito eh.
Ha?
Dalawang matanda sa litid ng mundo, bihira nakakaalam. Lihim ng pangalan. Ay nakatatak na ngayon sa medalya. Ano?
Nakabagay suot mo lahat, ano?
Ah. Ay lawit ang liig mo dyan. Atardar, pangkumbate, espiritual.
Oh.
Pitong Birhenes. Agik ahira ang tamte agtuwab animaswado kam amumam. Amuman. Pitong Birhenes.
Nalabo sa camera.
Ah, mga solid.
Ang dami nito.
Mga medalya.
Vaccine.